Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Nagsampa na pala ng ex parte petition ang Anti-Money Laundering Council dito sa Court of Appeals laban kay Mayor Alice Guo. Mabilis naman na inaksyonan. Na-isyuhan agad ng Court of Appeals ang nasabing petition. Isang araw lang matapos magsampa nga ng nasabing petition. Issue nga ng order freezing the bank accounts at personal assets ni Bamban Mayor Alice Guo. Sa nasabing petition, kasama itong si Jiang Huang at si Bao Yinglin. Ano-ano yung mga na-cover na assets na kasama dito sa freeze order na inisyu ng Court of Appeals? Kasama rito yung ninety bank accounts mula sa fourteen financial institutions. Kasama na rin dito yung ibang mga ari-arian, high-value personal properties such as luxury vehicles and helicopter. Helicopter? So meron pa bang nakapangalan kay Mayor Alice Guo? Sabi niya nabenta niya ng kanyang helicopter. Pwedeng ang helicopter nito ay kay Jiang Huang at kay Bao Yinglin. So bakit ba nagkaroon ng ganitong klaseng aksyon ang A M L C? Definitely, ang dahilan nito ay para hindi ma-dispose yung properties o matanggal, mawala, ma-withdraw yung mga assets habang nagkakaroon ng investigasyon. Siyempre, matatakot itong mga inaakusahan ng qualified human trafficking na maaaring mawala yung kanilang mga assets kung totoong sila ay guilty sa mga kasong ito. So yung iba, habang nagkakaroon ng kaso, itinatanggal nila yung mga assets nila. Wini-withdraw na nila yung mga pera nila sa bangko. Yan ang dahilan kung bakit kailangan kumilos ang A M L C. Nagkaroon na kasi ng investigasyon na na-reveal na maraming significant financial transactions at assets ang nakulimbat ng mga taong ito na may kaugnayan sa money laundering, human trafficking, and other illicit operations. So kasama sa illegal activities na ito, yung pag-ooperate ng POGO dito sa Junyuan Technology Incorporated. At sinasabi nga yung mga naging operasyon na to ay ginawa mismo sa premises ng Baofu Land Development Incorporated na inuokupahan ng napakaraming workers including trafficked individuals na pinupwersa mag-participate o magtrabaho dito sa fraudulent online activities. Ano ba itong money laundering offense? Money laundering is a crime whereby the process of an unlawful activity are transacted thereby making them appear to have originated from legitimate sources. So, ibig sabihin, yung mga nakulimbat dito mga pera ay bunga ng mga criminal activities. Pero isinasagawa nila ito at pinapakita na itong pera na ito o assets na ito ay nagmula sa isang lehitimong operasyon o lehitimong business. Kaya nga money laundering eh. Parang hinuhugasan yung pera galing sa maduming pamamaraan, tapos parang hinuhugasan nila.
Nilalabhan nila to make it appear na malinis yung pinagmulan ng perang ito, when in fact, hindi. Bago nagkaroon ng amendment itong Anti-Money Laundering Act, yung R A nine one six zero, ito ay taong two thousand one kasi nagsimula. Ang may authority na mag-freeze ng assets o mag-issue ng freeze order ay ang A M L C mismo. Ito ay tumatagal ng fifteen days. Bibigyan ng notice, of course, yung may-ari ng assets, yung di umano sangkot sa mga krimen, ng patungkol sa freeze order na ito. So, sasagot niya yon, kung sasagot man, yung may-ari ng assets o yung inaakusahan sa paggawa ng krimen. In seventy-two days, dapat umaksyon yung A M L C pagkatanggap ng response ng may-ari ng assets. Kapag hindi kumilos ang A M L C matapos matanggap itong answer nila, otomatiko ito madidissolve. Kumbaga malilift yung freeze order. Applicable ito noong bago ma-amend yung R A nine one six zero. Pero nagkaroon kasi ng amendment ito noong July twenty sixteen. Hindi na A M L C ang maaaring magbigay or mag-issue ng freeze order. Dahil dapat itong dalhin sa Court of Appeals sa pamamagitan ng ex parte petition. So pag sinabi natin ex parte petition, hindi kailangan informed yung kabilang partido at hindi didinggin kung may opposition yung kabilang partido. Bakit ganun? Eh kasi kapag hiniring pa yan, maaaring maitago na nga yung assets dahil nalalaman nila na may maaaring pag-freeze ng kanilang mga assets. So dapat mabilisan ang action dito. So kapag nakita ng Court of Appeals na may probable cause, mag-i-issue to ng freeze order sa lahat ng assets na matatagpuan na nakapangalan o may kaugnayan dito sa inaakusahan ng paggawa ng krimen. Tatagal itong freeze order ng sixty days. Siyempre, doon sa loob ng sixty days na yon, nagkakaroon na ng investigasyon, nagkakaroon na ng filing of cases. So, siyempre, kapag nakapag-issue na po ng freeze order, manonotify na rin yung kabilang partido at doon ay maaari nang dinggin kung dapat ba o hindi dapat ituloy ang order ng freezing of assets. So, siyempre, itong A M L C at ibang mga concerned na parties ay dapat nilang patunayan na itong pera ni Mayor Alice Guo at ng iba pang niyang mga kasama na ito ay bunga ng paggawa ng krimen tulad ng kidnapping, human trafficking, scamming. Dito kasi sa kaso ni Mayor Alice Guo, di ba may kaso na isinampa laban sa kanya, yung qualified human trafficking? So nakita ng A M L C na kailangan talaga silang kumilos dahil may posibilidad na yung mga assets na naipon nitong si Mayor Alice Guo na sinasabing may business not the farm. Di ba? Kasi nangyayari, pinapakita niya may business siya, kaya pwede siya magkaroon ng ganong kalaking assets. Doon nangyayari. So kung mapapatunayan nila na nagpe-pretend lang na yung mga assets na to ay galing sa lehitimong business na farm, pero dumadami pa rin yung assets because of illegal activities.
Kaya kailangan pumasok ang A M L C to freeze those assets. Hanggang dyan muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.